Paano makatutulong ang hakbang ng pamahalaang bilhin ang isdang huli ng mga Pinoy sa West Philippine Sea? Halina't ating panoorin.
Simulang maglayag ang fish courier ng P C G at B F A R na tinawag nilang M V Konematsu at ngayong araw ay nakarating na ito sa Bajo de Masinloc kung saan nagsimula na itong mamili ng mga bagong huling isda ng ating mga kababayan. Sabi ng B F A R, bahagi ito ng programa ng pamahalaan na tulungan ang mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea upang maiangat ang kanilang pamumuhay. Kung dati napipilitan ang mga mangingisda na bumalik sa pampang para hindi masira ang kanilang mga huling isda, ngayon ay maaari nang palawigin ang mga araw ng kanilang pananatili sa dagat. Maibebenta na rin nila sa tamang presyo ang kanilang mga huling isda at mapapanatili ang kalidad nito. Dahil sa programang ito, inaasahang bababa maging ang logistical expenses ng mga mangingisda na makakadagdag naman sa kanilang kita.
On an estimate, siguro, ma-,